Maligayang pagbabalik sa Rex Recap. Ngayon ay ipapaliwanag ko sa inyo ang pelikula na ipinalabas noong 2010, na pinamagatang The Warrior's Way. Maraming taon na ang nakalilipas sa isang malayong lupain, isang mandirigma na tinatawag na Yang ay nagsanay kasama ang Sad Flute Clan mula pa sa kanyang kabataan, na naglalayong maging ang pinakabihasang eskrimador magpakailanman. Nagawa niyang talunin ang pinuno ng karibal na angkan at ang kanyang mga mandirigma, ngunit nag-atubiling patayin ang sanggol na anak na babae ng pinuno. Ang pagkilos na ito ay nagpagalit sa kanyang sariling angkan laban sa kanya, dahil upang tunay na manalo, ang bawat miyembro ng kalaban na angkan ay kailangang mamatay, kasama ang bata. Sa pagharap sa galit ng Sad Flute at hindi na nagtiwala sa sinuman, kabilang ang kanyang kasambahay, sinira ni Yang ang kanyang tahanan at naglakbay sa USA, naghahanap ng kanlungan kasama ang kanyang matandang kasama, si Smiley. Pagdating sa bayan ng Lode, nalaman ni Yang na pumanaw si Smiley 3 taon na ang nakalipas. Bumalik sa tinubo ang bayan ni Yang, ang kanyang tagapagturo, na si Saddest Flute, ay nakakita ng ebidensya ng pag-alis ni Yang at nagpasyang sundan siya sa Amerika, na nagtipon ng isang grupo ng mga mandirigma ng kanilang angkan. Sa Lode, naghinala ang mga residente kay Yang, lalo na si Ron, ang palaging lasing sa bayan. Gayunpaman, si 8-Ball, isang miyembro ng lokal na circo, ay nakipagkaibigan kay Yang at dinala siya sa dating laundry shop ni Smiley, na nagmumungkahi na manatili siya doon kasama ang bata. Noong gabing iyon, bigla siyang inatake ng isang babae, na si Lynn, na napagkakamalang kaaway siya ni Smiley. Nang linawin ang hindi nila pagkakaunawaan at nang malaman ang koneksyon ni Yang kay Smiley, nag-aalok si Lynn na turuan siya sa mga operasyon sa paglalaba upang mapatakbo niya ang shop. Alam niya ang mga gawain dahil minsan niyang tinulungan si Smiley bilang kabayaran sa pagtuturo sa kanya sa paggamit ng espada. Dahil hindi alam ni Yang ang pangalan ng sanggol, pinangalanan siya ni Lynn ng April. Matapos linisin ang shop mula sa mga taon ng pagkakasara, nagbukas si Yang para sa negosyo sa susunod na araw. Kapag tinangka ng mga lokal na kabataan na takutin siya, ang 8 Ball ay namagitan, na nag-imbita kay Yang at April sa isang pagkain sa circo. Ang mga performer ay gumagawa ng isang Ferris wheel, inaasahan na makakaakit ito ng mas maraming bisita. Pinagmamasdan ni Yang ang mahinang kasanayan ni Lynn sa paghahagis ng kutsilyo, na nagpapahina sa kanyang espiritu. Bagamat nananatiling galit si Ron tungkol sa kanyang hindi pagsang-ayon kay Yang, malugod siyang tinatanggap ng iba pang miyembro ng tropa. Sa takip silim, lumalapit si Yang sa tirahan ni Lynn at nabighani sa hindi pamilyar na mga musikang naririnig niya. Nang mapansin ang kanyang presensya, pinapasok siya ni Lynn sa loob upang ibahagi ang karanasan ng musika sa opera. Ito ang naging unang hakbang ni Yang sa pagtanggap sa mga ordinaryong kasiyahan sa buhay, isang paglalakbay na patuloy na lumalawak.
Sa paglipas ng panahon, sinisimulan ni Yang na pahalagahan ang mga simpleng kagalakan, tulad ng pagpapanatili ng kalinisan, pagbuo ng mga bono, pakikipagtulungan sa mga lokal, pakikilahok sa mga laro, sarap sa mga sandali ng pag-iisa pagkatapos ng isang araw na paggawa, paghanga sa paglubog ng araw, at paglilinang ng hardin. Si Yang ay gumagawa ng mga mahalagang aktibidad na sumasagisag sa paglikha kaysa sa pagkawasak. Isang araw, nakita niya si Lynn sa libingan ng bayan, tinanong niyang si 8 Ball tungkol sa kanyang kasaysayan. Nalaman niya na taon na ang nakalipas, isang masamang koronel, na naghahangad na pasayahin ang kanyang sarili, ay pinuntirya ang isang dalaga na si Lynn. Sa paghahanap ng privacy, dinala niya siya sa isang kusina, kung saan si Lynn, na sinamantala ang pagkakataon, ay nagbuhos ng nakakapasong mantika sa kanyang mukha. Habang tumakas si Lynn, binaril siya ng koronel. Nang tangkaing kunin siya ng kanyang pamilya, binaril din sila. Nang maglaon, sa panahon ng paghahanda sa paglilibing, nalaman ng mga taong bayan na mahimalang nakaligtas si Lynn. Nang gabing iyon, nasaksihan ni Yang ang pagkadismaya ni Lynn sa kanyang hindi tumpak na layunin habang naglalaro ng mga bato. Kinikilala ang ugat ng kanyang nakakulong na galit, nag-aalok si Yang ng patnubay, na dinala siya sa bakuran ng sirko para sa mga aralin sa paghagis ng kutsilyo. Itinuro niya na ang kanyang tunay na balakid ay hindi pisikal, ngunit sa halip ang kanyang konsentrasyon. Para subukan ito, piniringan niya si Lynn at hinahamon itong batuhin siya ng kutsilyo. Nagagawa niyang maitama ang bawat paghagis ng walang kamali-mali nang hindi nagdudulot ng pinsala. Nagpapasalamat, tinawag siya ni Lynn bilang Saddest Flute, na nagpapahiwatig na palagi niyang nalalaman ang kanyang pagkakakilanlan sa pamamagitan ng mga kwento mula kay Smiley. Nagtataka, nagtanong siya tungkol sa pangalan ng angkan. Inihayag ni Yang ang sakit na pinagmulan, na nagpapaliwanag na ang pag-ungol na tunog ng biyak ng lalamunan ay inihahalin tulad sa isang malungkot na flute. Tinanong pa ni Lynn ang unang pagkakasangkot niya ang saklan. Isinalaysay ni Yang ang kalunos-lunos na kwento ng pagpanaw ng kanyang ama sa kamay ng isang eskrimidor na nagudyok kay Yang, na humanap ng lakas at kapangyarihan. Sa pagmamasid sa kalungkutan ni Yang, ipinagkaloob ni Lynn sa kanya ang isang itinatangi na kwintas na dating pagmamay-ari ng kanyang ina. Ang kilos na ito ay pumukaw ng isang matinding alaala kay Yang, isang bihirang regalo mula sa kanyang kabataan nang ang kanyang tagapagturo, ang Saddest Flute, ay nagbigay sa kanya ng isang tuta. Kasunod nito, ipinakita ni Yang ang kanyang espada kay Lynn, na ginawa niyang hindi magamit sa pamamagitan ng pagtali nito sa kaluban nito, na tinitiyak na nananatiling tulog ang malungkot na nakaraan nito. Gayunpaman, mayroon rin siyang isang maikling sandata na ginagamit niya upang ipagpatuloy ang pangangasiwa ng labanan ni Lynn, isang aktibidad na naobserbahan ni Ron na may intriga.
Sabay-sabay, ang Sadist Flute at ang kanyang angkan ay puwersahang pinamumunuan ang isang barko, pinatay ang mga tauhan nito. Sa kabila ng kalawakan ng Amerika, ang Sadist Flute ay nananatiling walang takot, tiwala na makikita niya siyang kapag hindi niya maiwasang ilabas ang kanyang espada muli. Sa load, nagpapatuloy ang tahimik na pag-iral ni Yang. Hinarap niya ang kalokohan ng mga kabataan ng bayan, naglalaban ng damit sa taong bayan, inaalagaan ang kanyang maunlad na hardin, tinuturuan si Lynn, at pinangangasiwaan ang mga unang hakbang ng sanggol na si April. Habang papalapit ang Pasko, ang circus ensemble ay nag-oorganisa ng isang engranding kasiyahan. Habang nakikibahagi si Yang, tumanggi siyang sumayaw. Ang kahilingan ni Lynn para sa isang sayaw ay napunta sa isang sparring session kung saan saglit niyang nagustuhan si Yang, sinasamantala ang pagkakataong halikan siya. Si Yang, na hindi nakapalag, ay hindi tumugon. Biglang, ang koronel, na ngayon ay nakasuot ng maskara upang itago ang mga peklat na dulot ni Lynn, ay bumaba sa bayan kasama ang kanyang tauhan, na nagdulot ng kalituhan sa hardin ni Yang. Ang pagdiriwang na kapaligiran ay umaasim habang pinahihirapan ng koronel ang mga gumaganap ng sirko gamit ang isang payaso para sa pagsasanay sa pagbaril. Habang nakikialam si Ron, binihag siya ng koronel gamit ang isang latigo na nagpailalim sa kanya sa isang malupit na paghihirap na pagsubok. Nagpapatuloy ang pagiging sadiste ng koronel nang maghanap siya ng babaeng makakasama sa gabi. Inaasahan ang paghihiganti ni Lynn, kinulong siya ng mga taong bayan sa isang basement, at kinumpiska ni Yang ang kanyang mga espada. Lingid sa kanilang kaalaman, si Lynn ay nagtataglay ng isang nakatagong talim sa kanyang kasuotan sa paa, na nagbibigay daan sa kanyang pagtakas. Habang pinag-iisipan ni Yang na ilabas ang kanyang natutulog na sandata, tinipon ng koronel ang mga babae, at tinawag ang isang babaeng may asawa. Ang protection instinct ng kanyang asawa ay humantong sa kanilang kalunos-lunos na pagkamatay, na iginuhit ang kanilang nagdadalamhating mga anak na babae sa masasamang kamay ng koronel. Ang hapunan ng koronel ay ginulo ni Lynn, na nagkukunwari bilang isang dancer, na nagpapanggap bilang isang kusang kalahok para sa kanyang libangan sa gabi. Gayunpaman, ang tunay na intensyon ni Lynn ay patayin ang koronel. Nang nalaman ni Yang ang pagtakas ni Lynn, napagtanto ni Yang na oras na para basagin ang selyo ng kanyang espada. Ang aksyon na ito ay sumasalamin sa Sadist Flute na nagtuturo sa kanya at sa kanyang angkan patungo sa lokasyon ni Yang. Ang lihim na pagtatangkang pagpatay ni Lynn sa koronel ay napigilan, dahil natukoy niya ang tunay na pagkakakilanlan nito mula pa sa simula, na hinarap siya ng may kargang baril. Nagpaputok ang koronel patungo sa kisame, pinatawag ang kanyang mga tauhan upang hulihin si Lynn, na nagbabalak na abusuhin si Lynn.
Gayunpaman, ang biglaang pagpasok ni Yang sa isang bintana ay nakakagambala sa sitwasyon. Madali niyang napabagsak ang mga nasasakupan ng koronel at nasa bingit na sana ng kamatayan ang koronel nang pumagitna si Lynn, na idineklara ang kanyang karapatan na siya mismo ang tatapos sa koronel. Gamit si Lynn bilang isang kalasag, pinilit siya ng koronel na lumabas sa bintana at nakatakas na muling nakipagkita sa kanyang tauhan. Habang hinahabol ni Lynn, ang kanyang pinong mga kasanayan ay nagbibigay daan sa kanya upang tumpak na ihagis ang kanyang kutsilyo sa kanya, na tila pinapatay siya. Gayunpaman, ang isang mas malapit na inspeksyon ng mga taong bayan ay nagpapakita na ang nahulog na tao ay isang pangaakit lamang, at ang aktwal na koronel ay tumakas. Napagtanto ang paparating na banta ng Sadist Flute, nagpasya si Yang na lumikas sa bayan kasama si April upang protektahan siya. Si 8-Ball, gayunpaman, ay naninindigan na ang pag-alis ay walang saysay, dahil ang mapaghiganti na koronel ay tiyak na babalik na may mga pampalakas. Bagamat nagdududa ang mga taong bayan sa mga solong pagsisikap ni Yang, si 8-Ball ay nagpapakita ng isang alas sa kanilang manggas na si Ron. Sa lumalabas, ang dating buhay ni Ron bilang isang mandirigma ay nangangahulugan na mayroon siyang arsenal ng mga armas na ngayon ay inilibing ni 8-Ball sa sementeryo. Nang makuha ang mga ito, na-verify ni Ron na ang kanyang pagiging mahusay sa pagbaril ay nananatiling tumpak. Sa panahong ito, nagtapat si Lynn kay Yang, na ipinahayag ang kanyang nais na samahan siya at si April kapag natapos na ang kaguluhan. Habang ibinibigay ni Ron ang kanyang damit na kasuotan ng cowboy kay Yang para linisin ito, ang mga paghahanda ay ginawa ng mga taong bayan, na nagtatakda ng mga paputok na bitag para sa hindi maiiwasang pagbabalik ng koronel. Sina Yang at Ron ay nakahanap ng karaniwang batayan, na inaalala ang kanilang mga nakaraang paglabag. Naramdaman ni Ron ang marahas na kasaysayan ni Yang dahil sa metaphorical na halimuyak ng dugo, isang damdaming iginanti ni Yang tungkol kay Ron. Nagkaroon sila ng kwentuhan nang si Ron ay nagbubunyag sa kanyang nakaraan, na inihayag ang kanyang paglabas mula sa kanyang maunlad na buhay pero pinagbabawal. Ang desisyong ito ay nagmula sa isang trahedya na pangyayari kung saan pinatay ng mga pulis na tumugis sa kanya, ang kanyang pinakamamahal na asawa. Ang kanyang namamatay na pakiusap ay para sa kanya na hindi na muling humawak ng armas, isang panata na kanyang itinataguyod. Ngunit ang kasalukuyang mga pangyayari ay nangangailangan ng aksyon, at tiniyak ni 8-Ball kay Ron na maiintindihan sana ng kanyang asawa. Sa pagtatapos ng kanilang puso sa puso, si Ron ay nagbigay ng karunungan kay Yang, na nagmumungkahi na kung ang isang tao ay tunay na nagmamalasakit sa isang tao, dapat nilang ilayo ang kanilang sarili upang maiwasan ang mga potensyal na paghihirap. Kasunod nito, ibinalik ni Yang ang mga espada ni Lin, na nagtuturo sa kanya sa mga pinakamabisang puntos na gawin para sa agarang pagkamatay. Ang kanyang paghipo ay simple lamang ngunit matindi, na nagpapadala ng panginginig sa gulugod ni Lin.
Ang sumunod na araw ay nagpakita sa isang teenager na nagtago kay April sa isang basement, habang si Yang ay pumwesto sa gateway ng bayan, at si Ron ay nagtatag ng kanyang vantage point sa Ferris wheel. Habang papasok ang koronel at ang kanyang brigada, walang habas nilang tinatapakan ang hardin, na nagdulot ng nakatagong dinamita, na nagresulta sa isang napakalaking pagsabog na nag-aalis ng ilan sa mga tauhan ng koronel. Ang kasunod na ulap ng alikabok ay nagbibigay kay Yang ng perpektong pagbabalatkayo, na nagbibigay daan sa kanya upang maingat na alisin ang higit pang mga kaaway. Sa pagtulak pasulong, ang mga puwersa ng koronel ay sumulong sa lugar ng sirko, na sinalubong lamang ng sumasabog na kagamitan sa karnabal. Mula sa kanyang nakataas na posisyon sa Ferris wheel, isa-isang pinabagsak ni Ron ang mga kalaban. Habang sinusubukan nilang umakyat upang harapin siya, ang mga tagapalabas ng sirko ay namagitan, pinaputukan ang mga nanghihimasok. Habang nagpapatuloy si Yang sa kanyang palihim na pag-atake, ginamit ni Ron ang kanyang mga bala at tumakas sa pamamagitan ng zipline. Ang malaking pagsabog ng Ferris wheel ay naganap na nagdudulot ng malawakang pagkawasak. Umuusbong mula sa kanilang mga pinagtataguan, nagkamali ang mga tagapalabas ng sirko na ang tagumpay ay sa kanila. Gayunpaman, ang koronel, kasama ang ilan sa kanyang mga tauhan, ay nakaligtas. Isang nakamamatay na komprontasyon ang naganap na lalong pinatindi ng hindi inaasahang pagdating ng Saddest Flute at ng kanyang mga mandirigmang may hawak na espada. Habang nagsasalpukan ang mga bala ng baril, inutusan ni Yang si Lin na tumakas kasama si April, habang siya ay bumulusok sa labanan, nakikipaglaban sa mga kalaban mula sa magkabilang panig. Habang hinahabol ng koronel sina Lin at April, nakita nila ang kanilang sarili na na-corner. Sa isang desperado na hakbang, ipinagkatiwala ni Lin si April kay 8-Ball para sa pag-iingat, habang kasama niya si Yang sa labanan. Matapos pabagsakin ang mga kalapit na kalaban, ang paghahanap ng dalawa kay 8-Ball ay nagtapos sa malungkot na pagtuklas ng kanyang pagkamatay sa mga kamay ng koronel, na dumukot din kay April. Ang koronel, na gumagamit ng isang silid sa hotel bilang kanyang kanlungan at nagbabarikada sa kanyang sarili ng mga gwardya, ay nahaharap sa galit habang umatake ang mga mandirigma ng Sad Float. Gayunpaman, si Yang ang lumalabag sa mga depensa, na nag-neutralize sa mga gwardya. Sa loob ng ilang sandali, hinarap ni Yang ang koronel, mabilis na dinesarmahan siya at binawi si April. Sa halip na siya mismo ang maghatid ng nakamamatay na suntok, pinahintulutan ni Yang si Lin na harapin ang kanyang kaaway. Ang kasunod na tunggalian sa una ay pabor sa koronel, ngunit si Lin sa lalong madaling panahon ay nakakuha ng mataas na kalamangan, sa huli ay natalo ang koronel, na tinutupad ang kanyang paghahanap para sa paghihiganti. Kasunod nito, isang paghaharap ang naganap sa pagitan ni Yang at ng kanyang dating tagapagturo, ang Saddest Flute. Ang huli ay nananatiling matatag na si April ay dapat mamatay, na nakikita siyang isang walang hanggang kalaban. Ang Saddest Flute ay nagdududa sa kakayahan ni Yang na labanan siya, na itinuturing siyang mahina ang puso.
Naalala niya ang pag-aatubili ng isang batang si Yang na sundin ang isang utos na pumatay ng aso at ang kanyang kawalan ng kakayahan, bilang isang may sapat na gulang, nasaktan ang isang sanggol. Gayunpaman, ang determinasyon na protektahan ang kanyang mga minamahal ay nagtulak kay Yang na gawin ang mapagpasyang hakbang upang maalis ang kanyang Panginoon. Habang nagtatapos ang Saddest Flute, ipinarating niya ang kanyang paghanga kay Yang. Nang malutas ang salungatan, naghahanda si Yang para sa pag-alis. Sa pagdinig sa payo ni Ron, pinili ni Yang na hindi lamang iwan si Lynn kundi ipinagkatiwala din ang pangangalaga ni April sa grupo ng Serco, umaasang maliligtas siya sa buhay na may marka ng panganib. Pagkalipas ng ilang buwan, at si Yang ay nakikitang naninirahan sa isang napakalamig na tanawin, pinapanatili ang sarili sa pamamagitan ng pangingisda. Sa kasamaang palad, ang katahimikan na ito ay nag-ambala sa pagdating ng isang assassin. Matapos ipadala ang banta, nabawi ni Yang ang kanyang espada at ang minamahal na kwintas na niregalo ni Lin. Pagkatapos ay sinunog niya ang kanyang tirahan, sinira ito kasama ng isang bagong nakuhang record ng opera. Sa kanyang pag-alis, nakatagpo siya ng karagdagang mga kalaban mula sa angkan ng Sad Flute, na nagpapahiwatig na ang kanyang paghahanap para sa isang mapayapang santuwaryo ay nananatiling mailap. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.